Hindi ko kailangan siya. Ang kailangan ko ang apo ko. Hindi ko siya kailangan. Ang apo ko ang kailangan ko. Kahit kailan, ang apo ko ang talaga gusto ko.
Hello mga kanainays, mayroon tayong pupuntahan na isang senior na lola. Sinamahan tayo ni Kagawad. Recommended po ni Kagawad, kaya nandito tayo ngayon. Andito tayo mga kanainay sa Barangay Hangtod. Hangtod, Kagawad, ano?
Hangtod po.
O, kasama po natin si Kagawad
Rolando Canlas po.
Orlando.
Rolando.
Rolando Canlas?
Canlas po, oo.
Apo. Sinamahan po tayo dito kay nanay.
Maupay nga gab-i, mamay. Adi, may kit bisita nga vlogger, kapagadi sa imo para ka ma-interview.
Kubo po, wala sigho.
Na, bre daw.
Pinauli pala. Naglinakad ako sa senior. Mga paka.
Good afternoon, Nay.
Good afternoon, man.
Opo. Pwede ka po maistorbo sandali.
Oo, gad. Kay mauman ito ang obligasyon ka.
<laughs>
Ngayon pag-apresyo mo man. Ngadi.
Ngaton, ito na ako, ito oh, wakay.
Sige, ako na lang magkuan.
Pwede pumasok, Nay.
Ano?
Dito lang kanya balik ano. Okay.
Mag-isa ka lang po dito, Nay?
Ito, ang anak apo, ginkuha na sa anak bata.
Oh, dati apo yung kasama mo dito.
Oo.
Si Mister po.
Waray, patay na.
Ah, byuda ka na din po. Welcome to the club, Nay. <laughs> Anong pinagkakakitaan mo ngayon?
Nagpulod ak saging. Babaligya ko sapad, singko sapad.
Ah, 5 ang sapad, kabarato man, Nay.
Kay, siyempre, ako nang hinahanglan.
Napakamura.
Ang ihatag lang sa ako, okay na. Kabalyo malak asin, sabon, kung
Ah, ibig sabihin may mga tanim ka pang saging.
anak bata, ato may tanong siya, nasa kabaguan siya.
Nanay, upo ka po dito. <laughs>
Kami lang siya,
Hahaba yung liig ko, nanay. <laughs>
anak bangko, oh, original.
Okay lang po yan. At least naka-exercise na po ng lower back at the same time.
Ano, nakasulod siya sa balay nga puro la sighot.
<laughs> Okay lang po. Okay, dito na ako.
Ano daw la manan ako.
Bakit hindi ka pa nakakuha ng senior mo?
Nakakuha na ka doon.
Ah, nakakuha ka na.
Oo, itong daw nga bagaw, iga-apyak siyang single.
So, nanay, yung 5 pesos bawat piling ng isang saging, kumikita ka ng magkano?
Kuan niya, dani man naka kita man ak 20.
Sa tingin mo, sapat na sa isang buwan na yun ang pinagkukunan mo ng pagkain mo?
Diri, nagtatanom pa ak.
Ah, nagtatanim ka ng palay.
Oo, das nag-aani ak siton. Kay anak mga anak, may naman sila pamilya. Diri nak nira na tatagan.
Wala nang tao yan.
Ano, kay kulang.
Hindi ka natutulungan ng mga anak mo.
Diri kay paraglukad la man. Anak ko, anak.
So, paano nanay pag dumadating yung time na walang-wala? Ano ginagawa mo?
Eh, doon sa mga kamag-anak ko.
At least may nahingan ka din ng tulong.
Na nangungutang akit Pag nakakubra ako, bayad ako.
Ah, nag-uutang. Ah, ng senior.
Oo, ito nan ako ginhihimo.
Wala tao dito ano?
Inaabot ka ba ng baha dito, Nay?
Oo, dinito.
Umaabot dito sa may ano mo, sa may...
Sumakangani sa ako, kubo. Anak ko, mga gamit, akla itong yung pansang ati kan lumipat ak sa baryo.
Ah, sa evacuation center, napupunta kayo.
Doon lang sa ako hipag.
Ah, oh. Ilang taon ka na ngayon?
Mag-60 na gad ako.
Magsa 70. Wala ka pang maintenance na gamot?
Kahapon, nagpa-check up ako sa Lawang.
Ah, okay.
Kay anak, dughan masuol kay sa pagpinangarga ko kuno.
Pero dati pa, hindi ka naman nag-high blood.
Di man, ani
Walang ibang sakit na naano sa'yo.
Dughan kay may kumatama sa heart.
Ah, may sa heart ka.
May ak sa tuhod. Inantos ko la kay man sa ako nang hinano, wala, okay la. Kundi ako kulop, di maupay.
Pero alam ng mga anak mo yung sitwasyon mo.
Maaram gad ko di kay di la tak pinapansin.
Ha? Bakit hindi ka pinapansin?
Kaya pinapansin kay di man kunak niya nanay.
Bakit ka naman inaaway?
Nagpinangubugos ko niya asawa.
Pinagsisilusan ka?
Oo.
Doon sa asawa, sa manugang mo?
Oo. Kay nadiri siya nga magkaistorya kami nga may mantuyo. Wali, ang kinakanya nga tuyo.
Alam mo magtagalog, Nay?
Oo.
Oh, magtagalog na lang tayo. Para sa viewers, para in general po.
Kasi yung ano, yung anak ko, ayaw ako aminin na ako ang nanay niya. Ay, yung kapatid ko na bunso namin, sinisira ako doon sa dalawa kong anak.
Yun yung dahilan ng pag-aaway nyo.
Oo nga, hindi ako nagtanggap kasi hindi daw ako ang tunay na nanay.
Eh bakit naman pinagsilusan ka ng anak mo doon sa asawa niya?
Kasi nagkakausap kami ng asawa niya, siya ayaw sa akin kumausap.
So kayo ang palagi nag-uusap ng asawa niya?
Oo, pag mayroon lang kailangan sa akin. Hindi naman basta-basta na pupunta sa akin, hindi. Halimbawa, may hinihiram siya na gamit ko, pahiramin ko kasi tao yan eh.
O, asawa ng anak mo eh. Manugang mo na yun eh.
Oo, siya naman, masama ang iniisip sa akin.
Oh.
Kasi may gusto daw ako doon sa asawa niya, yung asawa niya may gusto daw sa akin. Ano, yun ang pinag-aawayan namin.
Ewan ko kung bakit ganyan siya. Eh, ano, bata pa siya kasi nakadalawa na siya na asawa, galing sa pag-alaga ko sa kanya. Yun sa kamag-anak na lang ako
Humihingi ng tulong.
humingi ang tulong na malapit. Pag may problema ko, doon ako nagkukwento. Minsan na ganyan, isa-isa lang ako paggabi. Pag nalungkot ako, lipat ako doon sa kamag-anak ko, doon ako matutulog. Pero
O paano pag may sakit ka? Sinong sumisilip sa'yo dito?
punta ako doon sa kaibigan ko, pahiga naman, masamang pakiramdam ko, ganyan.
Sana magkabati na kayo ng anak mo. Kung meron kang ibig sabihin sa kanya, anong sasabihin mo sa kanya? Baka sakali marinig niya at
Eh, kinausap ko na nga siya. Sabi ko naman, ako nagagalit ako sa'yo kasi yung asawa mo, pinagbibigyan mo kami ng wala naman namin gawin.
pinagdududahan kayo, ibig mong sabihin.
Oo, di naman namin ito ginagawa. Ikaw ang may gusto diyan.
Pero wala naman talaga, nanay, rason para pagsilusan ka. Wala naman talaga.
Ewan ko sa kanya, hindi naman.
Hindi, ibig kong sabihin, ibig mong sabihin doon sa anak mo, wala siyang dapat ipagselos dahil wala naman talagang namamagitan sa inyo.
Wala, oo, mamatay man ako sa harapan mo. Nagdadasal ako, nag-iilsaday ako, nagbabarangay ako. Yun nga, sabi ko, hindi na ako magdadasal kasi baka nagagalit sa akin ang Panginoon na marami ako pinapasok. Minsan, hindi ako nakakatulog kasi siyempre, naalala mo yung anak mo, naalala mo nag-iisa ka, gano'n.
Mamroblema ka. So, anong gusto mong iparating sa anak mo? Anong ibig mong sabihin? Para malay mo mapanood niya to at malay mo doon niya ma-realize na wala naman talaga dapat siyang ipagduda.
Ay, gusto
Nanay, harap ka po dito.
ko sabihin ko sa kanya, patawarin niya ako. Wala ako ginagawa sa asawa niya. Hindi ko yung gagawin kasi manugang ko siya. Tsaka matanda na ako, paano pa akong gagawa niyan? Hindi naman ako binibigyan ng asawa niya ng pera. Hindi ko kailangan niya. Kailangan, nagsusumikap ako. Magtatanim ako ng palay. Maggagapas. Makakain lang ako. Kala mo, yung dalawa kong anak, hindi alam ang ginagawa niya sa akin. Doon sa barangay ng Lawang. Minsan lang nakakauwi yan sa akin pag nagkupras. Kasi may nyugan siya na binabantayan ko.
Pero sa ngayon, marami na ako nararamdaman. Yung tuhod ko masakit, yung ulo ko, yung dibdib ko.
Tapos mayroon ka pa sa heart pala.
Tinitiis ko. Oo, tinitiis ko kasi
Nay, ba't hindi kaya sabihin mo yan sa ibang mga anak mo para mag-usap-usap kayo? Baka yun lang ang maging paraan para magkabati na kayo.
malayo sila sa akin, andun sila sa kabilang barangay. Ganyan o, yung pagkain niya, hindi man lang ako bigyan kahit kunting ulam. Pasko na Pasko, ano pagkain sa akin yung kapitbahay ko. Oo, yun nagbigay sa akin ng makakain ko ng 24. Tapos, nagpunta ako doon sa bayan, sa kamag-anak ko, nagsimba ako ng New Year.
Natikis ka talaga.
Marami ako pagkain na iinuwi. Nagbayad ako ng 20 pesos sa bata na makakuha yung pagkain sa akin. Pagdating ng hapon, andoon siya, nagpapakain ng baboy. Hindi man lang ako, sinabi niya, salamat nanay. Wala, hindi siya sa akin tumitingin. Galit na galit talaga sa akin. Ewan ko sa kanya. Sabi ko nga, Panginoon, kung may man ako nagawa sa kanya, patawad. Tanggap ko kung ano ang nagawa ko sa kanya.
Pero sa tingin mo, ano po yun? Ano po, sa tingin mo, ano po yung nagawa mong kasalanan sa kanya para matikis ka ng ganyan?
Kaya yun nga, naasawa niya, oo, tapos siya sabi niya na pinagbabalita ko daw siya sa kamag-anak ko na ganyan ang ginagawa niya.
Yun lang.
Ginagawa ko sa kanya, ikaw ang nagbigay sa akin yan. Eh, siyempre, yung sama ng loob ko, doon ko nakikukwento sa nalalapitan ko. Ewan ko sa kanya, hindi ako niya pinapansin. Hindi naman ako sa kanya nanghihingi ng pagkain. Ang habol ko lang, ma'am, yung apo ko. Kasi alaga ko yan. Iniwan niya 1 taon at kalahati lang. Pagdating ng 6 na taon, nag-asawa siya, kinuha niya sa akin. Yun ang sama ng loob ko. Hindi ko kailangan siya, kailangan ko yung apo ko. Eh ano, ako nagpaaral, oo, siya nga naggasto. Pero hindi naman kami nagsabi nga, huwag ka kumain kasi wala pa yung padala ng mama mo. Ewan ko sa kanya. Sabi ko,
So yung apo mo, 1 year old pala, nandito na sa'yo.
oo, kaya
Tapos ngayon lang, na malaki na, kinuha na.
yung una na asawa niya, iniwan siya. Iniwan sila mag-ina. Tapos, sabi niya, nanay, maghanap ako ng trabaho kasi yung bata. Pinayagan namin. Ayun, 1 taon at kalahati, umalis siya. Minsan, dalawang taon, 1 taon umuwi siya kay yung anak niya dadalawin. Balik na naman siya hanggang sa nakatagpo siya ng lalaki dito. Iyon, nag-asawa siya.
Kinuha niya ang bata.
So, nanay, gusto mo bang maibalik sa'yo yung apo mo? Gusto mo dito ulit sa'yo yung apo mo?
Oo, kahit lang sa pagtulog, sa pag-utos ng oo, sa pagtulog, sa pag-igib, yun lang ang hinahanap ko.
Pasamahan ka dito sa gabi. Hindi mo ba pwede siyang kausapin na hingin mo na pabor yun, na ibalik sa'yo yung apo mo, kahit man lang?
Ay, pinuntahan ko na nga siya sa bahay.
Anong sabi niya?
Nagalit lang sa akin, sabi niya sa akin, ayaw ko sa'yo humarap, wala siya pakialam sa akin. Kahit anong mangyari sa akin, wala siya pakialam. Inaaya nga ako doon ng isa kong anak, doon na lang ako tumira.
Oh, ba't hindi ka na lang doon, Nay?
Ayaw ko nga kasi mabuti yung dito kay marami ako kamag-anak, eh doon manugang ko lang. Tsaka yung anak ko, hindi naman sa akin makapag ano kay siyempre yung asawa niya intindihin niya, hindi ako. Kaya mayroon ako, oo, mayroon.
Tingin ko, Nay, may ano ka, may goiter ka. Kasi pag may goiter, isa yan sa, mayroon siyang goiter, nakikita ko eh. Kasi nagiging dahilan din yan para magsikip yung minsan yung ano mo, yung dibdib.
Marami nga ako dito nararamdaman na mga oo.
May mga lymph nodes ka?
Pag gabi yan
Ah, wala naman. Sa ano yan, sa mga nerve yan kasi may goiter.
may ano ako, may lagnat. Minsan hindi na ako naliligo, ay ayaw ko na ng tubig ano sa aking katawan.
Ah.
Parang giniginaw ako eh.
Oo. Okay, sige, Nay. Nanay, tulungan kita mag-pray na sana magkaayos na kayo ng anak mo.
Salamat, naasahan ko lang ang Panginoon. Nagpunta ko sa bayan, yung doktora na nilapitan ko, binigyan na ako ng gamot, binigyan pa ako ng 100. Oh, kung ibig sabihin, hindi ako pinababayaan ni Lord, oo.
Ng Diyos, yes. Totoo yan. Lahat palaging may nakalaan para sa atin.
Kaya, oo, oo, hindi ako sa kanya umaasa na, ano, tanggapin niya ako, hindi.
Anak mo.
At alam ko lang, ang ibang kamag-anak ko, yun ang inaasahan ko na makakatulong sa akin kung sakali hindi na ako makalakad, maka ano, paghanap buhay. Pag nakobra ako, binibigyan ko siya kahit man lang 100 kasi pag hindi ko binigyan, nagagalit sa akin.
Oo. Oh, ikaw yung nagbibigay pag may... O sige, nanay, sana magkabati na kayo ng anak mo, ha.
Oh, sige.
Huwag lang mawala ng pag-asa. Pray lang tayo ng pray hanggang sa magkabati kayo, ha?
Salamat.
Oo.
Salamat sa tulong mo sa akin, sa mga alaala mo.
Hayaan mo, Nay. Pag may sponsor na magpahatid ng tulong sa'yo, babalikan kita agad. Ha, nanay? Sa ngayon, bibigyan lang muna kita ng ano, pang ano mo lang kung anong mabibili mo, bigas or snack mo, ulam.
Kung maabutan mo pa ako.
Basta Bakit naman, Nay? Huwag naman <laughs> ganon.
Alam ko, Alam ko ang buhay ko, alam ko.
Bakit po? Ha?
Alam ko na hindi na ako magtatagal.
Ay, nanay, wag naman ganun. <laughs> Hindi, wag ganun. Wag kang mag-isip ng ganun. Wag kang mag-isip ng ganun. Ah, kailangan talaga magkabati na kayo ng anak mo.
Hindi ko kailangan siya. Ang kailangan ko ang apo ko. Hindi ko siya kailangan. Ang apo ko ang kailangan ko. Kahit kailan, ang apo ko ang talaga gusto ko.
I feel you, Nay. Kasi ako, lola na din ako. Siguro, yun din ang mafe-feel ko pag... Ay, nako, basta wag natin pag-usapan yan, ha?
Opo, sige.
Huwag kang magsalita ng ganyan. Basta, tiwala lang, ha? Sana may magawa ako para magkabati kayo ng anak mo, ha?
Pag na, sana nga, eh baka magalit pa yun kay bakit sinabi ko ang lahat sa'yo.
Hmm? Ay, naku, nanay, <laughs> hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa'yo. Basta wag mo nang isipin yun, okay? Magkakabati kayo, tiwala lang. Hmm? Importante yung sarili mo, alagaan mo yung sarili mo dahil mag-isa ka lang. Kumain ka sa oras, inumin yung mga vitamins mo. At sana marami tayong makatok na puso. Kakatok tayo ng mga puso. Ha? Para mabalikan kaagad kita. Okay, Nay?
Salamat kung saan ka man naroroon na lugar. Hangad ko ang kaligtasan ng mga lakad-lakad niyo.
Salamat po, Nay.
Alalay niyo sa Panginoon para masilip man lang ninyo ako kahit sa nasa kabilang buhay na ako.
Pero nanay, ha? Sikapin mo na magkita pa tayo, ha? Huwag nanay, huwag kang magsalita ng ganyan. Basta pagbalik ko, kailangan nandito ka pa, ha?
Ayan mo, Nay.
Ha?
Nay, anong pangalan niyo po, Nay?
Hindi ko lang alam. Rosipila.
Nanay Rosipi?
Rosipila Tamayo.
Rosie Pilar Tamayo.
Oo. Oo.
Isasama ko po kita sa listahan ng ano ng monthly ayuda. Meron kang bigas at saka grocery kada buwan. Ha?
Ito ang ano ko.
Ang ID mo yan?
Oo.
O sige. At mapapanood naman sa channel ni Nanay Edna, ano? Pupunta kami dito, magdala kami bigas at saka konting grocery para sa iyo, ha?
Bahala siya kung ano ang sabihin niya sa akin. Basta ako, hindi ako nag ano ng problema ko. Sinabi ko ang lahat ay hindi ko na kaya.
Mm. Mm. Mm.
Ay, naku, Diyos ko. Basta nanay, promise, magkikita pa tayo, ha?
Oo. Oo, sige, salamat.
O, pray lang tayo, pray lang.
Salamat sa Panginoon kay tinulungan niyo ako.
O, nanay.
Huwag na, kay nakabili ako ng bigas na ano, binigyan ako ni Doktora 100, tapos yung pamangkin ko, yung Paskuhan niya ako 100.
Hindi. Kahit na, sige na, pandagdag. Okay lang yan, pandagdag mo sa una. Okay lang, Nay.
Pamasahe na ninyo ito.
Hindi, nakamotor po kami, Nay. Pang ano mo na yan, pangdagdag mo dun para may madukot-dukot ka sa mga darating na araw.
Pambili mo ulam.
Pang-ulam mo naman yan, ha?
<clears throat> Ulam po.
Total, may vitamins ka naman, ha?
Sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Beth Jones, Ma'am Marcelina, Ma'am Annie Haramilia, Sangkaid na Malinaw, Ma'am Joveta Bilesa Tejero, Ma'am Hayats, Ma'am Selina Barbosa, Miss Cayabyab, Miss Irene Bisuelan, Ma'am Hawaii, Ma'am Janet Galvan Salazar, Ma'am Okidoki ng London, Ma'am Ima Vlogs, Ma'am Faye Velasco, and Rose Aguirre Vlogs. Ang The Great Team Moreno po ay nagpapasalamat po sa walang sawang support. Kaya po patuloy kaming nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Huwag po sana kayong mapagod at magsawa. Ingat po kayo lagi. Thank you, thank you so much po.